Map, dali. Lapit na. Hey, pa-shoutout sa Catigbian.
Oy, sinatad ko naman Catigbian ha.
Ayan na, katabi mo, katabi.
Isa-isa lang.
Piyesta kayo, piyesta.
Kailan ang pista?
Ayan, nakikita natin si Diwata.
Ay, kasabay sa amin.
Diwata, tingin dito, Diwata.
Ito na nga, didikit na nga ako eh.
Diwata. Diwata guys, idol.
Baka blockbuster na talaga.
Ayan, dinumog na si Diwata guys. Kararating lang. Ay, coach. Ano ba to? Yung soft drinks ko, di ko magbigay.
Mamaya. Kailan pupunta ka?
Bawal, bawal, bawal sabihin, baka mamaya maabangan nyo.
Siyempre, abangan namin yun! Siyempre.
Surprise, surprise.
Idol eh, idol. Bigyan mo lang kami ng link ng...
Palapag ka to.
Diwata, kailan daw shooting mo sa Quiapo?
Dapat kanina na-cancel.
Ah, kasi...
Baka Friday.
Ah, Friday ulit. Ayan, Friday daw ulit guys.
Pero abangan nyo ako sa Batang Quiapo, baka mamaya ipalabas ako.
Ano ka doon? Madam Diwata, nagtitinda ka pa rin ng pares? <laughs> Secret?
Hindi na.
Ay, hindi na. <laughs> Manager na.
Abangan nyo ang eksena. Dali.
Madam Diwata, ano yung totoo?
Sir, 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 sir. Hindi na, galing tayo ng Jinsan eh. Karating ko lang. Galing ako ng Jinsan.
Oy!
Golden State Curry.
Salamat, salamat sir.
O, kakain muna si Diwata. Ha? Kakain muna. O, kakain muna.
Kumain na kami.
Bigyan ko na kayo sa picture. Tama na, kakain naman muna ako.
Kaya kakain mo na si Madam Diwata. <laughs> Ayan guys, yun nga ang update kay Diwata. Ngayon sana yung taping niya at na-cancel dahil nga Labor Day. So baka Biyernes daw. Ayan. Tuwan-tuwa naman kami dito. Nakapapicture kami. <laughs> Ayan yung kotse ni Diwata. Baka may mag-sponsor na magpakarwas. <laughs> Ayan, kasi sobrang busy ni Diwata, hindi na niya maasikas. Puntahan natin kumakain siya. Ayan yung ano truck ng Pepsi na nagde-deliver.
Kala ko dito kumain si Diwata, hindi pala. Ayan, makikita niyo yung mga t-shirt niya. Yung mga t-shirt nila ay Brilliant Skincare na. Ay, oo eh. Tubig.
Lala, dito ka na ako nakukuha ng ano.
Ay, sorry. Na, ulam ni Diwata, gulay.
Baka masagi niyo yung kumakain ate ha, baka masagi niyo. Idol, pa-picture lang ha. Ganito pala pag artista, ganyan ang buhay.
Hirap ba, hirap? Kakain lang ano?
Eh, galing pa sa...
Kakain lang yan. Pero maging sikat ah.
Ano, bakla, si Frida ang pangalan ko doon.
Inihaw ni Diwata. Yan yung inihaw ni Diwata. Ayan yung tent na binigay ni Brilliant Skin Essential. Yan yung kahera pag umaga, hindi masyadong siksikan. Are. Init. Ayan, ayan. Si Diwata, hindi ko.
Madam.
Lily Barro Channel, shout out, like, follow, and share. Support, support sa mga small vlogger. Ingat.
Thank you, Madam Diwata.
Shout out, hello. Kanino?
Lily Barro po. Lily Barro.
Lily Barro, hello. Shout out.
So yan, makikita natin no, na ang daming kumakain. Time check dito is 6 p.m. Paumpisa na yung mahaba na pila. Kuya, tagaligpit. Senator. Ah, yung mga t-shirt nila is Senator Tolentino. Binigyan din pala sila ng t-shirt. Yan oh. Tagaluto niya, tagaligpit. Ayan, non-stop pa rin ang kainan at mga customer dito ni Diwata Pares. Ito yung tent ni Petron Gasol. Ano? Ayan, may bakante pa. Pwede pa magbigay ng tent dito kay Diwata Pares.
Dapat lang talaga magbigay ang Petron Gasol ng tent, mga kapatid, kasi ay oh. Ayan yung Mang Inasal ni Diwata Pares. Chicken naantay. <laughs> Ito yung tent ni Ma'am Glenda, Brilliant Skin. Natakpan na ni Gasol. Ayan, sa sobrang laki ng gasol ni Diwata. Yan, so makita niyo yung mga tangki ng gasol ni Diwata ay napakalaki, no? So dapat talagang may tent din dito yung gasol. Ayan yung gasol ni Diwata. Tapos hindi lang isang peraso. So, ayan. Ayan ang kumakain dito, mga kapatid. Paano na lang ang payong ni kondensada? Ayan, nag-umpisa na ang mahaba na pila ngayong alas 6 ng hapon dito. Ayan na. Siyempre, ang tubig ni Diwata Pares. May ref na si Diwata sa Nature Spring. Madam, ang senior ba daw?
Pila pa ba daw?
Bigyan ko na ng pera siya.
Tara oh, madam. Senior. Pila pa ni? Dire. Ah, dito daw sa gilid. Ma'am, senior daw sila, ma'am. Isa na lang. Isa na lang. Isa na lang papalit.
Ayan na si Jake.
Ano sa inyo, madam? Na ano po?
Sige.